Ito yung relo na mayroon siyang ano, may moist sa loob ng salamin. Ngayon, gagawin ko ngayon kung paano tanggalin siya. Kapag may mga relo kayo na nagkakaroon siya ng hamog o minsan hindi nyo na makita yung oras ng relo ninyo dahil sa natatakpan siya ng moist, ah, ganito lang ang dapat gawin. Next, tatanggalin natin yung spring bar. Sunod natin gagawin ay bubuksan natin yung takip, iikutin natin dahil diikot siya. Pag maluwag na siya, ikutin natin ang ikutin hanggang sa matanggal. Sunod natin gagawin ay tatanggalin natin yung pitan. Meron dito siyang arrow. Ibig sabihin ng arrow na yan, didiinan tapos hihilain yung susi niya. Pag nahila, ayan guys, natanggal na yung stem. Tayo natin para hindi gumulong. Ayun, tatanggalin natin to. Itong puti. Tapos dahan-dahan na natin, dahan-dahan na tanggalin yung makina, kabuuan ng makina niya. Ayan guys, nakikita mo yung tubig sa loob. Na yan yung sanhi kung bakit nagkakaroon ng moist dahil pinasok siya ng tubig. Ang gagawin natin yan kung paano tanggalin. Ito yung gasket niya, okay pa naman. Dito siya dumadaan guys sa susi ng relo nyo or kaya dito sa gasket. Ayun, okay pa naman tong gasket na to, bilog na bilog, tapos wala siyang gasgas, wala siyang part na para siyang damage o mal hindi pa siya malutong, nag ano pa siya, yan, rubberized pa siya. Yung gasket, okay pa yung gasket. Dito kasi sa susi na to, meron sitong uh, gasket. Ngayon, wala na po siya. Sira na po yun. Kaya dito dumadaan yung tubig. Kaya nakikita yung tubig niya, titingnan nyo, o ano yung salamin, nasa loob talaga yung tubig niya. Kaya kapag iba yung klima, magkakaroon siya ng moist, hamog, hindi na makikita yung oras sa relo nyo. Ngayon gagawin natin dyan, pupunasan. Punasan natin siya. Pasipsip natin yung tubig dito sa tela. Siguraduhin lang na wala na siyang tubig na sa lahat ng sulok dito sa loob ng kaha ng relo ninyo. Kapag ganito ang relo nyo, dapat wag yung hayaan na ganon dahil pwede siyang makaubos ng battery o kaya masira ang piyesa ng relo ninyo dahilan ng paghinto o pag-stop ng relo ninyo. Kailangan ipagawa, ayusin, punasan. Punasan siya guys. Next step gagawin natin para hindi magpabalik-balik yung moist, sisimutin natin yung natitira sa kanyang lamig sa loob ng salamin para hindi na bumalik-balik. Kasi kung hindi natin sisindihan o hindi natin papainitan, ngayon ang mangyayari dyan sa kanya ay babalik pa rin siya. Magkakaroon pa rin siya ng moist. Lalo pag nakulob siya, natakpan na siya ng maigi. Tingnan nyo guys kung ano magiging resulta kapag pinainitan ko yung loob ng salamin. Titigan nyo maigi. Ayan. Pumunta sa gilid yung ano. Ayan, okay. Hanggang tatlong beses lang guys. Okay na. Para hindi bumalik. Tapos punasan muli. Pagkatapos punas, yan, pupunasan natin. Punasan na maigi. Tapos kung pag mayroon part doon sa dial na basa, punasan din yun. Kailangan lang natin guys agapan para hindi siya masira ng tuluyan yung relo. Yun lang yung ano natin ngayon para tinuturo ko paano siya maagapan yung relo, paano tanggalin yung moist o hamog. Kung ano ang paraan na dapat gawin. Ngayon, ito yung machine niya, yung gumagana guys. Papasok natin dito. Ibabalik na natin sa loob. Ibalik natin tong crown. Ito dapat guys, pag ganito, kailangan ng palitan yung crown niya. Kapag wala nang gasket, sira na. Ayan, okay na, nasa loob na. Next, tatakpan na natin. Ilalagay itong gasket sa takip. Guys, punasan muna yung takip. Ayun, napunasan ko na. Tapos ilagay itong gasket dito sa loob. Tapos, ganyan, dahan-dahan. Dahil sa katagalan ng relo, lumuluwag na yung gasket niya. Gagawin natin, dahan-dahan natin siyang iikot.
Tumagilid ka kasi. Tagilid. Walang preno.
Kapag ganyan guys, meron siyang sobra ditong gasket. Ayan, may sobra siya. Paluwagan natin, tapos dahan-dahan natin siyang itutulak. Hindi naman yung papasok sa loob ng makina. Diyan lang yun sa boundary ng takip. Dahil sa sobrang tagal na siya ay umuunat, lumuluwag, lumalaki. Pero hindi dito ang dahilan kung bakit siya pinasok ng tubig, sa susi. Next guys, papahigpitan natin.
Tiyakin guys na mahigpit na mahigpit para maipit niya yung gasket. Kasi lalagay itong spring bar dito. Kapag naglagay tayo ng spring bar, ganito lang gagawin. Unahin dito sa banda ibaba. Tapos alalayan dito sa bandang itaas. Alalayan dito guys kasi kapag hindi nalalayan yan, pwedeng pag hindi na shoot, nalihis siya, tatalsik yung gas, ano yung spring bar. Ngayon ito na yung lock niya. Lock niya okay. Ayun na siya. Hmm. Michael Kors na relo di battery. Pinasok ng tubig sa susi, nagkaroon ng hamog dito sa salamin na minsan hindi na makita sa loob, minsan namang makikita mo yung loob, bali namuo yung tubig sa loob. Ngayon ginawa natin ay kung paano siya tanggalin yung tubig sa loob. Gagawin, gaya ng ginawa ko, pupunasan. Pagkatapos ng punasan na maigi, tapos sisindihan, papainitan yung loob ng salamin, tapos pupunasan muli, siguraduhin na malinis na siya. Tapos ibabalik yung kung paano siya nakalagay yung mga parts niya. So ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo lagi yung mga videos ko, mga videos na darating pa. At maraming, at nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa pagtangkilik, panood sa tutorial videos ko. Oh, so yun lang guys. Hanggang dito na lang.